Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Isa sa mga paborito kong kwento ay ang parabola ng hinlalaki na akda ni Brother Willie Nakar. Tungkol ito sa hinlalaki ng paa na palaging nagrereklamo at naiinggit sa ibang mga bahagi ng katawan. Lagi na lang daw siyang natatakpan ng medyas, nagpapawis at halos walang pahinga. Sana'y makapunta ako minsan sa muka, sa bandang gitna, tulad ng ilong, sabi niya. Ipinagkaloob ng Diyos ang gusto ni Hinlalaki at agad niyang natagpuan ang sarili niya sa gitna ng muka. Bukod sa pagiging napakapangit na kapalit ng ilong, nakompromiso ang katatagan ng katawan dahil sa bago niyang posisyon. Nang humakbang ang katawan, natisod ito at si Hinlalaki ay sumubsob sa lupa. Bukod sa kahalagahan ng pagkakaisa sa katawan ni Kristo, ipinapaalala ng kwento sa atin na kung nasaan tayo ngayon, diyan tayo makakapaglingkod ng lubos sa Panginoon. Nakakatuksong ikumpara ang sarili natin sa iba, ngunit ang totoo, hindi tayo magbubunga kung saan tayo hindi nakatanim. Kapamilya, ang krus na ipinapasan sa atin ni Jesus ay sukat na sukat para sa atin. Tayo manalangin. Panginoon, salamat sa kaloob na binigay mo sa akin sa panahong ito ng buhay ko. Amen.